Napapansin na sa set ng What's Wrong with Secretary Kim, ang sobrang pagiging malapit nila sa isa't isa, ni Kim Chiu at Paulo Avelino, ayon ito sa latest vlog ni Ogie Diaz Showbiz Update.
Napapansin na raw sa set ng What's Wrong with Secretary Kim yung sobrang malapit nila sa isa't isa.
Chikatezz today.
Hudyat na nga ba ito ng panibagong relasyon? Kapansin-pansin din na iba ang ngiti nila pareho, makikita sa mga clips na pinapakita, yung mga tinginan at ngiti, tila ba may unawaan na.
At saka iba yung ngiti nila pareho, no? Pag may mga clips na pinapakita na silang dalawa, yung tinginan tsaka yung ngiti, parang alam mo may understanding.
San nga kaya patungo ito? Posible namang magkatuluyan si Kim at si Paulo, lalo na at si Paulo ay noon pa crush niya si Kim Chiu, at pangarap niya makatrabaho, consistent si Paulo. Mula pa paglipat ni Paulo sa Kapamilya Network, sa tuwing tinatanong si Paulo kung sino gusto makatrabaho, si Kim Chiu ang laging bukang bibig ni Paulo.
Kalipat ko ng ABS, tagal na. <laughs> Pero parang na-mention ko na gusto kong makatrabaho si Kim. And <laughs> dito na, after ilang years ba? 10, 12, or 15 years, <laughs> nagkatotoo na rin.
Kaya huwag na raw magtaka, kung isang araw ay maging totohanan na, sina Kim Chiu at Paulo Avelino. Lalo na nga at nababalitang single na ito, gaya ni Kim, dahil hiwalay na ito kay Janine Gutierrez. Si Kim naman, vulnerable sa kasalukuyan ang puso, matapos ang hiwalayan nila ni Xian Lim. At matapos nga ang ilang taon, natupad ang pangarap ni Paulo, magkasama na sila sa Linlang na gumanap bilang mag-asawa. Ngayon naman ay bibida sila sa Philippine adaptation ng hit Korean series na What's Wrong with Secretary Kim?
Chikatezz today.